Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Alperen Sengun na nga na po ang bagong Pau Gasol ng NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron nga na pong inamin si Shai Gilgeous-Alexander kay LeBron James pagkatapos matalo ang OKC Thunder sa Los Angeles Lakers. Base nga po mga katrops sa sinabi ni Shaquille O'Neal sa NBA on TNT, ay naalala nga na po niya si Pau Gasol sa batang center ngayon ng Houston Rockets na si Alperen Sengun dahil sa craftiness nga po nito bilang big man at ang abilidad nga po nito na gawin ang lahat sa loob ng court. Yes, gustong gusto nga na po niya magalaw nito, kaya gusto nga po niya makita si Sengun na maglaro sa isang mas mahusay na koponan katulad ng Los Angeles Lakers o di kay ibang team na merong madaming talento sa kanilang lineup. At kapag nangyari nga po iyan ay sigurado nga po na mas gaganda pa ang ipapakita na itong performance sa mga susunod na taon. And speaking of Alperen Sengun mga katrops, para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, nag-average nga po ito ngayong season para sa Houston Rockets ng 20.8 points, 9.1 rebounds at 4.9 assists per game sa kanyang 53.7% shooting. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hirap pa rin naman nga po siyang buhatin ng Rockets sa kanilang mga nakalipas na laro. Since as of now nga po nananatili pa rin naman nga po sila sa ikadoseng pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 26 wins at 34 losses bilang ika-12 seed. Tatlong beses pa lang naman nga po silang nananalo sa kanilang huling 10 laro ngayong season, kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit gusto na nga po siyang palipatin na Shaquille O'Neal sa ibang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron nga na pong inamin si Shai Gilgeous-Alexander kay LeBron James pagkatapos matalo ang OKC Thunder sa Los Angeles Lakers. Nabigo nga po mga katrops na maipanalo ng OKC Thunder ang pangalawang game ng kanilang back-to-back laban sa Lakers sa kabila ng pagtatala nga po dito ng kanilang superstar na si Shai Gilgeous-Alexander ng 20 points at 7 rebounds. Kaya dahil nga po dyan ay nagtapos na nga po ang kanilang season series ng Lakers ng 1-3 at kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay mismong si SGA na nga po nagsabi sa harap ng media na marami nga na po silang nagawang pagkakamali at naimintis na tira sa kanilang naging laro laban sa Lakers na siya nagpatalo sa kanilang kupunan. Bukod rin nga po dyan mga katops, ay sobrang nahirapan rin naman nga po sila na pahintoy ng opensa ng Lakers simula na mag-init ang shooting ni D'Angelo Russell. Kaya tama nga po talaga ang hinala nila dito na kahit man nga po nasa ibaba pa rin ng standings ang Lakers ay hindi rin naman nga na po nila ito dapat maliitin. Gayong meron nga po itong napakaraming talento na pwedeng tumalo at mang-upset sa ibang malalakas na koponan sa pangunguna nga po ni LeBron James at Anthony Davis. And speaking of LeBron at AD mga katrops, sinabi na rin naman nga po nilang pareho sa kanilang naging post-game interview na wala nga na po silang pakialam kung ano man ang makuha nilang seed sa standings. Ang mahalaga nga na po sa kanila ngayon ay makapasok sa playoffs, gayong handa rin naman nga po nilang harapin ang kahit anumang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.